Mga mamen, kung ano yung kaganda ng mga puno na masisilayan nyo, ganun rin yung masakit na pangyayari sa isang syudad, isang city, kung saan may mga tao pa ring naiiwan at hindi napapansin ng gobyerno ng Canada. Or baka naman nang dahil lang siguro sa gusto rin nila ng ganitong buhay. Papakita ko sa inyo. Ganyan po ang mga nakikita nyo dito. Yan. Ayan po. Mayroon po nakatira dyan sa loob. Yan po. So, masakit isipin, no, na isang malaking bansa gaya ng Canada, may mga tao pa rin ganito dito sa Canada. Masakit isipin, no? Yan po. Yan. Parang ang ganda-ganda tingnan ng kahoy. Pero sa likod nito, mayroong nakatira dyan. Yan. Hirap, mahirap, no? Tingnan. Yan yung tao. Nakatira dyan.
Sa likod nitong mga kahoy, mga mamen, yan, makikita natin na papalapit na ang winter. Ayan, namamatay na yung mga dahon, natutuyo na. Ayan. So, kung titingnan natin, parang ganyan lang yan siya. Pero pagdating ng mga winter talaga, mamen, wala na ito dapat. Wala na dapat dito mga tao. Pero tingnan nyo dito, mapapansin nyo. Ayan. Ayan. Diyan pa yung siya. Mga homeless dito, mga mamen. Itong mga lugar dito, mga mamen, dyan. Ang mga lugar na yan, Long Butters. Mga mayayaman yan dito. Kasi mostly mga Jewish. Ilang porsyento, mas mataas yung porsyento nila na mayayaman. Yan. Kaso lang, sa likod nito, mga mamen, sa likod nito ay yung pinakita ko sa inyo. Nakakalungkot na papalapit na ang winter. Yan. Papalapit na ang winter. Pero meron pa ring nakatira dyan. Yan. Yun ang pinakamasakit, mamen, na darating ang winter. Hopefully, re-rescuehin yan sila para ilagay doon sa mga homeless center or homeless headquarter. Yan, di ba? So, yan, ano yan, kagubatan yan. Kagubatan yan. Kasi parke ito, eh, parke. So, maraming mga ganitong kwento dito sa Canada. Hindi lang ito sa Toronto. Hanggang saan saang sulok ng Canada. Andyan pa rin yung mga homeless. Hindi lang Pilipinas may homeless, pati dito sa Canada. Mas lalo na doon sa downtown. Ang dami doon. Dami doon na mga homeless na nasa ano lang, Nasa mga streets. Okay, mamin.